Hello guys, welcome sa bago nating motovlog. Dahil napapansin ko na madaming views pag nagmo-motovlog ako, kaya ito tayo, magmumotor na naman tayo ngayon at tungkol sa motor ang pag-uusapan natin ngayong araw. May mga nababasa akong question sa comment about dito sa screen natin, dito na nakadikit sa motor natin. Masasagot natin yan sa topic natin ngayong araw na to. Before ako bumili ng Vespa is nakakotse ako. Ayun yung gamit kong mode of transportation pag pupunta sa mga gallery, magdi-deliver ng artwork, and napansin ko lang sa habang bumabiyahe, yung pagkonsumo ng gas ng kotse ay hindi talaga practical dahil sa isang linggo gumagastos ako ng 2,500 dito lang dahil sobrang traffic dito sa Manila. Kaya napagdesisyonan kong bumili ng motor para makatipid. Bakit Vespa yung binili ko? Siguro dahil medyo into classy ako and nung unang nakita ko yung Vespa na motor sa Vespa MOA is na love at first sight talaga ako. Kaya nung nagka-budget tayo, ito na talaga yung binili ko, hindi na talaga ako nagdalawang isip. Sobrang sulit naman talaga yung pagbili ko dito. Ramdam ko yung tipid niya sa gas pag bumabiyahe ako, lalo na pag ako lang mag-isa. Malayo yung napupuntahan ko pero magkano lang yung nagagastos ko. Pero sa umpisa lang pala yon at hindi ko akalain na mabubudol ako ng mga napapanood ko at nakikita ko sa social media sa mga upgrade sa mga motor nila. Dati kasi naniniwala ako na stock is good and yung motor mo as is is okay na yon kung gagamitin mo lang to pang biyahe-biyahe from point A to point B. Kaya hindi ko naiintindihan yung mga sobrang gumagastos para mag-upgrade ng mga motor nila. Ito yung topic natin ngayong araw sa vlog na to. Sasabihin ko yung mga nabili ko, accessories and upgrades dito sa motor ko and yung mga presyo nila and mga dahilan kung bakit ko sila binili. And ito total din natin kung magkano yung nagastos ko para medyo aware ako dahil di ko alam kung nakatipid ba talaga ako nung bumili ako ng motor. Disclaimer lang, hindi ko to ginawa para magyabang. Gusto ko lang i-share sa inyo yung mga upgrades and accessories na nabili ko. Samahan niyo ako sa episode ng magkano na ang nagastos ko sa Vespa.
First, yung Vespa Primavera 150. Ang price niya is 210,000 kasama yung insurance is 224,000. Next naman yung mga riding gears ko na binili ko sa Moto Market. Ito yung una, yung Dainese jacket ko na black na worth 18K. And yung Komine na pants worth 6,700 and yung Rio na riding boots na nagkakahalaga ng 6K.
Timelapse ba yan sa'yo?
Ito yung unang accessories na nilagay ko sa Vespa, yung foldable rack. Pinili ko yung foldable kasi mas flexible siya na pwedeng lagyan ng bag and hindi ka malilimit dun sa size ng top box, and medyo mabigat din kasi yung top box sa likod. Itong next accessories is yung Vespa fly screen worth 14K. Dito medyo guilty ako dahil binili ko to for aesthetic purposes lang. Dahil wala naman siyang dagdag sa aerodynamics ng motor. At ito na nga yung tinatanong ng marami, yung Chigee AO5 Lite worth 31K na pinakabit ko sa Vespa MOA kasama na yung installation niyan. Pwede rin itong mag-answer ng calls and pag nakapark ka, pag may gumalaw ng motor mo, is automatic magre-record yung motor kahit nakapatay. Nagpakabit ako nito for safety purposes ko din dahil para laging nakarecord yung biyahe natin. And pag pupunta tayo sa hindi natin kabisadong lugar, nakikita sa screen dito yung Waze mo, i-connect mo lang yung Bluetooth ng cellphone mo sa mismong unit para mag-appear siya. Next is yung pinakamalaking nagastos ko na upgrade is yung Akrapovic pipe na nabili ko rin sa Moto Market sa Green Hills is worth 44,990 with pre-installation. Ito yung example na nabudol ako sa mga napapanood ko sa Facebook and TikTok.
Akrapovic exhaust.
Next is yung pinaka-importante sa lahat ng gear is yung helmet na ginagamit. Siyempre for safety mo kailangan yung the best. Kaya bumili ako ng Shoei Glamster na white na available sa Moto Market sa Green Hills. Ang worth niya is 30,990. Medyo pricey siya pero for safety mo naman. Pero dalawa pala yung ganito ko, may isa pa akong black na binibenta ko. Message lang kayo sa akin kung gusto nyo.
Next naman is kung may OBR ka is need mo talaga magpalagay ng intercom. Itong Sena intercom na nabili namin is worth 24K, dalawa na siya. Pre-installation sa Moto Market. Siyempre, gagamitin mo to para hindi kayo magsigawan sa biyahe. Next naman is itong MDL ko worth 4K, 2K each na pinalagay ko rin sa Vespa MOA. Hindi pa kasama yung installation doon, para to sa mga night rides. Next is yung busina ko. Pina-upgrade ko dahil sobrang hina ng busina ng Vespa. Worth 4.5 siya sa Vespa MOA din. Last one is itong ceramic coating ko. Nagpa-coat ako sa Shimmer in Shield sa Las Piñas, worth 4K. Para hindi lang ako masyado naglilinis at tubig-tubig lang pag nadumihan siya. At ayun na nga lahat ng upgrades and accessories, gears na nagastos ko simula nung nagkamotor ako. Meron tayong total na 446,000 para sa mga upgrades na yon. Comment down below kung worth it ba o dapat nag big bike na lang ako. Disclaimer lang po, hindi ako nagyayabang sa mga nagastos ko sa video na to. Gusto ko lang po i-share sa inyo yung gastos experience ko dito sa Vespa ko. Yun lang. Salamat guys.